Hi guys! Good morning, good morning! Super init dito guys. Papasok na naman ng morning. Time check is nine thirty A M. Shout out sa mga katulugon padira. Sa mga O F W na kailangan bumangon. Bawal ang tamad-tamad. Bawal ang antok-antok. Kaya dyan makarelate sa ako ah, guys. Kaya ang hirap pumasok pag morning. Seven hours lang yung tulog mo. Ay, what to do? Kailangan pumasok at kumayod-kayod sa araw-araw para sa mga mahal sa buhay. Diyos ko Lord, katugon pa jud kay ko. Nagtulog-tulog pa jud ko sa bus. thirty minutes. Piyong-piyong to the max. Ang daghan kay makarelate sa kuha na gusto pa kay ka matulog pero di jud pwede magtamad-tamad, magtulog-tulog, maghayang-hayang kay kailangan jud nato mokayod ug mobangon sa adlaw-adlaw. Kay lisod na ako magtamad-tamad kay di jud pwede magtamad-tamad ang O F W guys. Pwede mapagod pero bawal bawal huminto. What to do? That's life of being the O F W. Kahit gusto mo pang matulog, maghiga-higa, natatamlay ka, napapagod, pero wala kang magawa. Kailangan mo bumangon. Kailangan mo maging malakas araw-araw guys. Dito na ako sa Khalifa. Lalakad ako ng mga five minutes from bus stop. Okay, bye muna guys. Ingat lahat. Bye!